Hi! Hello, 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 hello. Good morning, good morning, good morning, mga spaghetti. And for today's video, we're going to unpack. Unpack, pero kitang-kita niyo naman na. Hulaan niyo po kung anong laman nito. <laughs> Meron tayong open na package na in-order ko sa Shopee. Ayan. At syempre, meron tayong unang i-unpack. Ito po ay galing sa isa sa matalik naming kaibigan na nasa Singapore na lagi nagbibigay sa amin, si Ali Tap Tap. At binigyan niya ako ng isang regalo na talaga namang ayaw kong tanggapin talaga. Pero napakaganda kasi talaga nito. And collection daw niya at gustong gusto niya to. At ito ay binid niya sa isang live selling. And nabid niya ito ng 7,500. At alam niyo guys, bumili kami ng jacket sa Baguio, sa night market. 50 pesos lang yung jacket ko. Napakaganda hoodie. Pero naiwan ko siya sa Bataan. And sayang na sayang talaga ako kasi ang ganda. 50 pesos lang. How much more itong 7,500? <coughs> Ang bato. Yung 7,500, ayaw ko talaga tanggapin. Sabi niya, sa'yo na yan ate, para couple tayo. Kasi meron din akong ganyan, pero light violet lang. Yung sa kanya naman, tagto 12,000. Binibid to. Siguro ang original price ito magkano, pero alam mo yung from 1,000, naging 1,500, naging 2,000. <coughs> Ano ba to? So ito ang ating, kita niyo naman, it's a basketball design. And tingnan niyo ha. Parang ano ba yon yung sa High School Musical, meron sila mga Oh, varsity jacket.
Ah, jacket.
Oh, di ba? Ito ay from Choco Mucho. <laughs> Ayan po, oh, napakaganda talaga niya. Lakers. Ibig sabihin, lawa. Huh? Charot lang. Lakers at napakakapal talaga ng kanyang ano. Ayan oh, ang kapal ng kanyang texture ng cotton na ano. Tapos tingnan mo yung ano niya. Oh, di ba? Tapos ang ganda oh. Hindi bagay sa akin to pero susuotin ko pero baka ipalaminate ko na lang to guys. Ayan oh. 7,500 ang bid nito at ang ganda. Alam mo kanino bagay to? Kay Gio. <laughs> Pero may ano din si Gio. Yeah, patingin ng ano yan, jacket. Titingnan ko mo yung jacket. Ito po yung varsity jacket ng Lakers. Meron ba? Andyan daw eh. Sabi ni Oyong, nasa kama mo daw sa double bed. Double deck. Tingnan mo nga daw yung binigay ni Kit Berry. Ito naman mga in-order ko sa Shopee. Nabuksan ko na nung nauna kasi tingnan ko nung una. Ito po ay mga gamit para sa polygel. Ito po ang ginagamit ng mga manicurista para sa ating gel extension. Meron?
Wala. Ano yan? Eh, jersey jacket yan, di ba?
Oo.
Wala naman.
Paano wala? Eh, dumating yun eh.
Ay, kilikili ko. Ito yung mga polygel at ito yung nail polish.
Naka ano ba yun? Nakaganyan? Nakaganyan?
Hindi ko alam kung paanong ano, basta, oo.
Nakabalot?
Hindi ko alam kung nakabalot, basta nandun lang daw. It's either sa ilalim o sa taas. O yung nagsabi. Ito naman ang bago kong order sa Shopee. Ito ay set din ng pangkoko. At ito ang gagawin ko sa mga bakla ngayon kung may time kami. Ayan. Guys, sobrang addict talaga ako magpaano ng kuko pero nakakapagod kasi maganda talaga yung may nail polygel polish ka. So, extension pala. So, ito, bumili ako ng set na talaga. Meron siyang professional gel polish LED nail dryer puta. Lamp pala. Amp tuloy. Ito yung ating lamp, lie detector test. Ayan. So, meron tayong mga, oh, meron din pala nito. Mini. Ito maganda siya kasi maliit lang. Ayan. Gagawin lang siya. I-stand lang siya. Ayan, no. Pack. Oh, di ba LED na siya? Oh, tapos igaganan mo lang yung kuko mo. Ito naman ay parang yung sa lie detector na sinasabi ko. Malaki naman siya. Para siyang ano, helmet. Chares. Tapos, meron pa dito. Wala pa rin?
Wala.
Bakit wala? Tawagan mo nga si Jella. Posibleng wala yun. Ala, ang dami pala nito, Mia. Yung set niya, ang dami na pala niya.
I know!
Sobrang dami. Tapos umorder pa si Mia ng limang ganito. Ito, good for ilang kuko na rin to, di ba?
Yeah, because you said it. Huwag nang pabalik-balik na order-order.
Oo. Tapos, sabi ko kasi damihan na. So, marami tayong ganito.
Baka nandito yung bag!
Ito siguro yung alcohol gel. Mist Your Nail Slip Solution. Solution. Ito ng ating mga, ayan yung kuko na parang i-ano siya.
Oy! Naalala ko yun!
Ano.
Naka-eco bag na green.
Oh.
Pinalagay ko dito.
Ah, nandyan. Ito naman yung hulmahan.
Nasa ilalim ng kama.
Ito yung hulmahan para ilalagay yung kuko dyan. Dyan ilalagay yung gel.
Oo.
Ilalagay itong gel dito. Parang veneer siya. Yung liquid na substance, ilalagay dito. And then, pag nalagay niya dyan, gaganon-ganunin ng brush. Tapos ilalagay ito dito. Paglagay dyan, ilalagay sa LED. And then, pag tigas na, tatanggalin mo na siya.
Tama.
Tapos magiging kuko na siya. O, diba? Saan ko kinuha yun? So, ilalak na natin na nawala takip. And, meron pa dito. Ito naman ang iba. Ala, dalawang set pala. Ay, dalawang set. Toink, dalawang set pala to. Ito naman ay, meron na siya nail cutter.
Parang dalawang set.
Dalawang set na order. Pero ito, polish siya. UV color coat. Ah, color coat siya. Tapos meron na rin siyang yung Ah, palagay sa kuko.
Mm-mm. And then my LED nail at this one, the UV.
Meron na rin siya yung pang ano ng kuko. Ito yon. Yung bago mo ilagay yung kuko, igaganon mo muna yung cuticle, i-move mo muna pa backward. And then after that, you need to use this one. Ayan. Itong brush na to, ito yung
Magpo-form.
magpo-form ng ating nilagay na gel. Ididikit-dikit natin siya, ganyan-ganyan. Saka mo igaganon. So, oo, it's very ano talaga.
Sasawsaw mo siya sa crystals. Acrylic.
Oo, tapos ilalagay mo siya dito yung parang solution para hindi dumikit. Kasi pag if you're using brush without the solution, the tendency is pag nilagay mo, didikit siya dito. So, magiging madumi. So, you need to put solution para mag, ano, dudulas lang.
Actually, kaya siya madami because meron yung white. May white siya, may pink na siya.
Ah. Oo. Ito na pala yung sa YouTube tutorial, ilalagay mo yung ano, pag nilagay mo tong clip na ay ano na to, yan, to hold it para hindi siya, bago mo ilagay sa LED, kailangan mo siyang i-hold dyan, tapos ilagay mo sa LED para pagtanggal niya, hindi mo kailangan hawak-hawakan.
To keep it in place.
Ziva! Oh, very ano talaga. And meron tayo ditong mga, ang ano ng ano, sa mga extension sa gilid.
Ano siya?
Grinder. Pwede siyang gawing vibrator. Ganun. Wala, ang dami pala ni Twin. Yung iba walang set eh. Tapos meron din siyang ano, tweezer. Ala. And the nail file. The purpose of this nail file is before you enter the drug, before you put the solution gel, ganyan, kailangan para kumapit siya, kailangan mo siyang i-brush dyan para magkaroon siya ng ibang texture na magaspang para kumapit siya doon sa kuko mo.
Buffer.
So, kailangan mong magkaroon ng very rough surface para ganun sa kuko. So, yun lang.
Tama.
And, yun, may nail cutter din siya. And then, meron siyang ibang, oh, ito rin siya, meron siyang mga moldehan.
Ito, meron siyang pang ano,
Dito imomolde yung ano.
mold.
So, yun. Di na natin kailangan magbayad sa parlor or sa nail parlor para mapagawa ng ganito. And we have this acetone for our nail polish to be removed. So thank you so much for watching, guys. I hope you're not enjoying my video. I hope wala kayong nakuhang ano.
Ate, ito yung gel polish.
Ah, ayan yan. So ang kailangan natin hanapin, kailangan ma-identify natin kung alin din yung first coating, second coating. Kasi hindi natin <laughs> alam alin. Di ba may nilalagay mo na ng first coating bago ilalagay yung ganon? So, panoorin na lang natin sa YouTube ang kanilang tutorial for the Polygel Polish Extension. That would be all, guys. Hinahanap namin yung jacket na green. Saan ba talaga?
Nandun sa kwarto.
Hanapin ko po muna, guys, ha. Come on.
Ah, this is my...
So, ito na siguro yon. So, bubuksan ko po. Hindi ko pa po nabuksan to. Galing to kay Alitap Tap.
Ah, ito na nga!
Oh my gosh.
Oh my God, the jacket also.
Ito.
Ayan, may nakalagay siya B, ibig sabihin baho. Charot lang. Ano din siya, varsity jacket. Ang maganda naman dito is, we have the leather sa kanyang sleeve. Ayan, leather po siya. And yung cotton niya ay napakakapal. Oh my God.
Akin ba to?
Brand new pala to guys, oh. And then, this one is mine. Siguro kay Gio to. Ayan.
Yan, yan na.
And this is mine. Oh, di ba? Ito ay MLB like. Anong meaning ng MLB? Major League Baseball. Oh, baseball naman siya. I love the color. It's ocean blue. Ano tawag dito?
That's, ano yan, New York.
New York City. Cubao?
No.
NY?
Ano na sa likod, sa likod.
NY. Ice cream. NY.
Yan, yung team New York.
Yan. New York, saan? Kung saan kami bumili.
New York Yankees.
<laughs> Thank you so much for watching, guys. Yun lang po. Thank you so much, Alitaptap, for the jackets. And ingat ka palagi and we hope to see you soon. And God bless. We're going to arrange this one.
Goodbye.
Bye-bye! Let's go!